Guys, parang may problema sa niyog oh. Yung bunga niya. Yung palapa parang nabali ah. Kailangan matanggal yon. Papakita ko sa inyo maigi ah. Mababa lang naman tong niyog na to eh oh. Yan, mababa lang siya. Pero first time niya mamunga no. Ayun oh, may isang palapa na bali. Umano yung mga dahon sa kanyang bunga. Zoom nga natin. Laki natin konti. Ayan oh guys oh. Kita nyo? Kaya kailangan matanggal yung palapa na yun. Oh, masisira ang bunga nito. Unang bunga pa naman. Ayan oh. Mababa lang ang puno na to guys. Kayang-kayang akyatin yan. Mababa lang siya oh. Kaso wala pa tayong itak eh. Maghanap pa tayo ng itak ano. Sayang eh. Ang daming bunga eh oh. Ayan oh. Isang palapa na naputol ng hangin, nabali ng hangin oh. Umano yung dahon sa bunga niya, sa bulaklak. Tumakip yung dahon. Kailangan matabas to, matabas. Matanggal yung palapa na yan. Oh, ayan oh. Ayan guys, ang puno na yan, yan, yan. Mababa lang siya oh. Yan oh. Diba? Kaya sayang naman kung hindi matanggal yun. Kailangan tanggalin natin yun guys.